Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Maraming taga Cagayan de Oro City ang nakabenepisyo na ng programang Magnegosyo Ta ‘Day. Isa nito ang dating sales clerk at motorcycle driver. Ang kanyang pinasok na negosyo, alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Marami ng maliliit na negosyante ang natulungan ng Magnegosyo Ta ‘Day na isa sa mga sinimulan na programa ni Vice President Inday Sara Duterte. At isa nito ang dating sales clerk at motorcycle driver mula sa Cagayan de Oro City sa Mindanao na si Jumsal Great, kung saan nakatanggap siya ng 15,000 pesos na kanyang ginamit upang mas mapalago ang negosyo na sari-sari store.
So nagsugod yun siya sa grocery lang, tapos kape, ganyan, mga kuan. Dinagdagan ko ng feeds, sa naka-extend ako. Kaya ngayon, bago pa naman na-extend mga kuan, 6 months, ito na yung kuan. Sa susunod, ito na, dadagdagan ko ng mga chicken, fresh product na naman. Kasi dito, needs kasi ng mga tao, sari-sari talaga. Dinagdagan ko ng feeds kasi wala namang nagbibenta ng feeds dito. Siyempre, siya yung product ko na wala sa kanila.
Dahil maganda ang takbo ng kanyang negosyo, nagdesisyon siya na tumigil sa pamamasada at tutukan na lamang ang pagpapatakbo sa kanilang sari-sari store. Anya, patuloy siyang magsisikap alang-alang sa kanyang dalawang anak, lalo't mag-isa niya itong itinataguyod.
Dati mga 1K, ngayon mga 3K plus. Depende yan sa kuan. May araw din na mahina talaga. Napakalaki talaga. So, sila yung tumutulong sa tulad ko na nag-start pa lang na maliit. Tapos dinagdagan nila yung puhunan ko. Kaya parang umangat ako.
Saad ni Jumsal Great, nagamit niya sa pagpapatakbo ng negosyo ang kanyang naging karanasan bilang sales clerk sa loob ng mahigit 5 taon.
Kahit na ganito lang yung benta ko, at least ma-appreciate nila na yung na customer service na i-apply ko. Yung mga naging karanasan ko din sa pagtatrabaho. Parang na-apply ko dito sa pagtitinda ko. Oo.
Umaasa naman si Jumsal Great na mas marami pang matulungan ng mga Pilipinong nangangailangan ang tanggapan ng pangalawang Pangulo. Mula rito sa Cagayan de Oro City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Bigasan at thrift shop o ukay-ukay, pinasok ng isang MTD grantee mula sa Cagayan de Oro City. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.